10K lang ang inutang ko sa Home Credit, 14K na ang babayaran ko sa loob ng 4 na buwan? Bakit kaya? At ano-ano pa ang mga add-ons at charges na babayaran mo nang hindi mo alam? Yan ang aalamin natin. At sa dulo ng video, bibigyan ko rin kayo ng mga tips para maiwasan ang sobrang gastos at problema sa pagbabayad. So, may balak ka bang manghiram o bumili ng gamit sa hulugan sa Home Credit? O nakakuha ka na ng hulugan at di mo alam na pwede palang mabawasan ang iyong monthly na babayaran? Isa rin ako sa nag-loan at dito ituturo ko sa inyo ang mga importanteng bagay na dapat alam mo bago mag-installment at mapapadagdag sa bayarin mo buwan-buwan. So bumili kasi ako ng gamit sa Home Credit for the first time at dahil may promo sila na zero interest at zero down payment. O diba napakaganda at magaang pa sa bulsa ang offer nila. So una kong kinuha ay ang DB Audio Aurabit 208 na karaoke. Ito ay ang portable Bluetooth speaker, may 2 pieces na 8 inches speaker, 1000 watts at rechargeable din. May FM, radio, auxiliary, USB at pwede ka pa rin mag-record bukod sa equalizer. Meron din itong dalawang wireless mic na libre at remote control. May option din para sa mga wired speaker at meron din guitar input, ha? Take note. At may mobile trolley para hihilahin mo na lang. So pangalawa ay ang Eureka Single Tub Washing Machine. Ito ay ang EMW 600S. Ito ay basin type 6 ang capacity, rat-proof bottom, 300 watts at merong 1 year warranty. So ang total price na nabili ko ay nasa 10,000 at pinili ko ay ang 4 months to pay. Ayon sa computation nila, ang 10K total na loan ko ay umabot sa 3,584 pesos monthly installment, kaya ang magiging total sa 4 months ay aabot ng 14,000 pesos. Samantala nakapromo yan ha, zero interest. Ibig sabihin lang yan, may mga other charges na naidagdag at hindi ito nasabi o naipaliwanag ng agent na nag-assist sa amin at yan ang hihimayin natin ngayon. So ano-ano ba ang mga other charges na pwedeng isama o hindi isama o optional? Number 1, ang Borrower's Protection Plan. Protection yan sa iyo kung may mangyayaring hindi inaasahan gaya ng karamdaman o aksidente. Ang cost nito ay kasama sa monthly installment. Take note, ha, ibig sabihin monthly mo rin siyang babayaran. Kung inaakala mo naman na ikaw ay safe at malakas pa, ito ay pwede mo i-cancel. Take note, ha, pwede mo i-cancel kung bago ka palang bibili ng gamit sa Home Credit. Kung nakabili ka na, pwede pa rin i-cancel sa loob ng 15 days matapos pirmahan ng kontrata. Ang epekto nito ay matatanggal ang buong coverage at bababaan ang hulog mo buwan-buwan. Ito naman ha, kung lampas ka naman sa 15 days, matatanggal sa susunod na buwan. Pero ang bayad